Have fun in the Philippines! Hello, mabuhay! Ayan, nandyan tayo sa may Pangan Travel and Tours. Ah, siyempre, pag nagpunta ka dyan, alam na ninyo magpapabook, no? So, malalaman niyo sa takdang panahon kung saan kayo pupunta. Ayan. So, ayan po yung mga staff ng, ano na, ng uh, tra- uh, Pangan Travel and Tours. Kung gusto niyo po magpabook, go po lang kayo dyan at pumunta kayo sa may San Simon yan. So, malapit lang po siya makita yun sa may San Simon yan. Uh, Pangan Travels and Tours. Ayan, so uh, nagpapasalamat po kami sa kanila kasi ano, uh, talagang ay nasikaso po nila yung ano, pupunta namin dyan. And of course, thank you sa boss nila na maganda, ano, napakabata pa, ano, business, ano, business-minded siya.
Magdala yung sundo.
Wala. Siyempre, liwaliwa doon, di ba? Mo naman kaya pagparang mo meron na yung outfit ko na yan. Hindi ko magdala yung Budo. Ay, Budo ko kain eh.